Mga kasari, 10:30 PM na, ayan. Pero ituloy ko itong ginagawa ko. Ayan, ito yung aking resibo kanina. Ayan na namili ako ngayon ay May 4. Ayan, ito yung mga pinamili ko, mga kasari. Ituloy ko kasi para makapaglagay ako ng ano, ng mga soft drinks. Ayan. Ayan, para makapaglagay ako ng soft drinks. Kasi ito mga soft drinks ito. Teka lang. Ayan, ang hirap kalasin. Ang hirap kalasin ng ating ano, ng ating box. Unboxing tayo, mga kasari. Mga ano sila mag, ano, mag, tawag dito. Mag tali, ayan, ito, Coke Zero. Maglalagay ako ng Coke Zero. Ito kasi sabon to eh. Pinagpatungan. Ayan, mamaya na pumutok na naman yung Joy dito kasi pinalitan na nga ito ng ano eh. Ayan, wala naman. Kasi pinalitan na to. Pagdating sa counter, hindi ko alam kung bakit butas. Ayan, mga Surf. Surf, ano, liquid tsaka powder. Ito, popcorn. Ayan. Panghalo dito. Ay, teka lang, buhatin ko lang. Ang bigat, madami-dami pala. <laughs> Ang bigat din. Ayan. Ayan, ito yung Joy. Ito, panggamit ko ito. Ano, liquid. Ano. Pero pagka minsan lang naman is, pag minsan, ang ginagamit ko is powder. Ang bigat. Ayan. Tsaka, yung may ano pala nga ako dito. Ito, Safeguard. Tsaka, Surf powder. Tsaka Kala. Ayan. Isang dosenang Kala. Ayan. Yung pala yung mabigat. Ayan. Ayan, tsaka ito lang yung, ito yung ating Coke. Ay! Tsaka gin pala. Ayan, maglalagay ako mamaya. Kasi sayang, walang ano dyan, wala nang Coke dyan. Sayang para lumamig pa. Ayan. Ayan, dalawang Clover Beats. Ang benta ko nito is 10 pesos ang isa. Ayan, tsaka isang Mismo.
Tsaka, wait lang. Ayan, ang hirap kalasin yung pagkakatali nila. Ay, naku, may tinapay nga pala dito. Bumili nga pala ako ng tinapay. Kasi wala na akong time pumunta ng bakery. Ayan. May mga chichirya. Dito ko na muna ilagay. Pero bukas ko na ito i-display. Ayan, i-unboxing ko lang sa inyo mga kasari yung ating pinamili. Ayan. Ang ano ko lang talaga dito para makapaglagay ako ng soft drinks. Kaya itutuloy ko na. Ayan, kumuha ako ng 10 sotanghon, tsaka 4 lang na malaki. Ito 15 pesos. Ayan. Yung maliliit ko is 10 pesos. Ay, mga kanton pala ito. Baka langgamin. Ayan. Bukas ko na to ayos mga kasari. Sama ko kayo sa pag-ayos bukas. <laughs> Kasama sa pag-ayos. Ayan. Puro pansit canton. Ito big. Ayan. Puro mga pansit canton. Ayan. Tsaka, swak ulit. Walang ano eh, walang tang pineapple eh. Tsaka orange, nagkakanda ubusan. Ayan, pag nagkaroon is kukuha ko ulit. Eh, magic sarap is wala na akong magic sarap dyan. Tapos na yung mga magic sarap. Tapos kumuha tayo ng kape. Ayan. Ayan yung kape. Ayan. Dito, gagawa pa ako ng yelo mga kasari. Mio. Ayan, babay muna. Hello mga kasari. <laughs> Good morning. Ayan nga rin pala ako mag-umpisa ng aking mga gagawin. Taho muna tayo. May dumaan na taho. Ayan, itong ganitong 10 piso. 10 pisong taho. Tapos pinalagyan ko lang ng konting arnibal.
Hindi naman ako mahilig sa taho, parang nataypan ko lang. <laughs> Naanuhan ko lang ngayon. Ayan, kamusta kayo mga kasari? Umpisa tayo ng ano ngayon. Maaga pa lang, mainit na. Ayan. Madami tayong gagawin. Madami akong i-display. Ayusin. Ayan. Tapos yung mga ibang ano kasi nilagay ko sa, tulad dito noodles, ang daming noodles. Ayan o. Oh. Ayan, noodles ko is nilagay ko sa basket kasi pagka doon kasi sa ano eh, marami kasi, marami. Ayan, marami kaming mga noodles. Tawag dito, promo kasi yan ng sa kinukuha ng asawa ko ng mga frozen. 'Di ba yung ano ngayon, ang mga product ngayon sa halimbawa, canton, may nakita ko doon pansit canton, yung mga iba, may mga promo silang noodles, beef or chicken. Eh, ganon din sa CDO yata, hindi ko alam kung makakuha ka ng isang box. Kaya yung asawa ko pagka kumuha box, dati yan kape, Nescafe na single. Ngayon naging noodles, tapos ang dami nang naipon. Yan, kaya nga sabi ko, 'di ba ang benta ko ng ano, ang benta ko kasi ng mga noodles ko ay 11 pesos. Ayan, bebenta ko siya ng 10 piso. <laughs> O, di ba? Kasi madami, binilang ko ano eh, nasa 94 yan eh. Kaya lang sinama ko na yung mga binili ko doon. 94 lahat kahapon binilang ko. Ayan, ang expired niya is September. Ayan, bago syempre, baka, matumal ngayon ang noodles. Hindi naman mabili ngayon ang mga noodles kasi mainit kasi. Pansit canton mabili, noodles hindi. Bihira. Tapos pag may maghanap pa sa akin ng noodles, ang hinahanap pa homie. Ayan, pero meron naman akong homie. Ayan, kaya, pero yung homie ko 11. Tapos yung spicy ko at saka itnok 12 yung noodles ko. Ayan. Ay, tapos ito ngayon, bebenta ko siya ng 10 piso hanggat malayo pa yung expiration hanggat September pa. Yan, kasi tuloy-tuloy pa ang ano eh, tuloy-tuloy pa ang bigay nila eh, hanggat meron daw magbibigay sila. Nakalimutan ko lang kung ano yung pinopromohan ng ano, ng noodles.
Minsan ang dala ng asawa ko, 6, 5, ganyan. Pero kung isang box, hindi ko na matandaan kung ano. Sa kape kasi dati, ano eh, sabi niya dapat makakuha siya ng isang box para ano, para ang binibigay yata 12 o 6, ganun. Eh, sayang din kaya kumukuha siya ng ano, ng box box kasi ano naman yun eh, mabili naman eh. Mabili naman yung ganun. Araw-araw naman kasi ang binibili ng asawa ko sa mga frozen is tansyado lang sa pang ano, halimbawa pang madaling araw, tansyado lang niya. Hindi kami nagpapakasobra ng kuha kasi syempre para yung pera is magamit pa sa ano, sa ibang mga produkto. Ayan, May 5 na mga kasari. <laughs> May 5 na. Kabilis no? Bilis ng panahon talaga. Ayan, daldal-daldal na naman ako. Ang dami kong gagawin. Mamaya na naman mainit na naman.
Hello, good morning. Pabili na ng ano, downy. Dalawa.
Ayan. May bumili na sa akin tumer ko. Nakamotor pala yung isa kong tumer na sa yelo. Bumili na siya 10. Yun yung bumibili ng 13 minsan. Yun pala ang bumili ng <laughs> yelo. Linggo kasi ngayon kaya ano, meron pa akong mga stock dyan. Inuna ko muna yun dito sa ref kasi nga para malagyan ko ng bago. Eh, ang laman ng ref na ito, 7 piraso lang. 7 pirasong yelo lang na maliliit. Hindi na ako gumagawa ng malaki kasi matagal siyang tumigas eh. Kaya ano na lang, maliit na lang. Ayan mga <laughs> kasari. Mag-umpisa na ako. Wala pala akong Great Taste. May naghanap ng Great Taste White. Wala pala ako. Ubos na yung mga Great Taste ko dyan. Meron doon ano eh, Great Taste. Hinawakan ko na yung kahapon eh. Meron siyang free na isa. Kasi di ba yung kinuha ko is may Nescafe. Hindi karamelo. Walang karamelo eh. Wala yung chocolate eh. Na ano, na Kopiko wala. Ilang araw na wala. Yung kinuha ko is ano, yung creamy latte, Nescafe white, tsaka yung red, di ba? Puro Nescafe. Yun yung kinuha ko kasi yun yung wala. Ayan. Gusto ko yung chocolate eh. Wala eh. Yung ano ba to? Mocha. Mocha na ano na mocha na Kopiko. Ayan, tsaka ano yung karamelo. Naubos na yung karamelo ko. Greatest mo.
Ayan. Ayan, tapos na ako mag-ayos. Ayan, mga kape natin. Hindi pa ako nakapaglagay ng mga juice dito. Sinabit ko na muna. Ayan, mga shampoo na sa likod tsaka conditioner. Ayan, ito yung bagong ginawa ko. Ito mga kasalo na kanton. Isang flavor pa lang yan. Yung iba, ay ano to? Payless. Ayan, sinabit ko to. Ayan. Ito. Pansit Canton, 17 pesos. Ayan, mga noodles. Ayan, super init. Kaya gumagana yung ating exhaust fan dalawa. Mio Marimar. Mainit. Mainit ang panahon. Ayan. Ang kalat ko. <laughs> Hindi pa ako, ano, tapos. Mamaya-maya na ako magliligpit. Doray! Yan si Doray namin.